Guys, uh, update ko kayo dito sa One Solar na tinanggalan natin ng battery. Bali, meron akong mga na-reading na battery na goods pa. Yan o. Tester natin. Bali, nakakuha pa ako ng apat na battery. Yan o. Goods pa yan. three point three. <clears throat> Bali, walo pala ito tanan. Oh. Walo. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, nasa twenty-four volts din to. Yung iba, wala na. Nandun. Yan o. Wala na to. Wala nang reading. Tingnan nyo. Yung reading niya. Yan. Wala na talaga yan. Oh. zero twenty-seven. Wala na. Dead na to. Itong battery. Dead na. Kung bibili kayo ng battery na ganito, pag-isipan nyo muna. Mas mahal. Tapos, yung battery, uh, meron naman siyang Q R. Yun, meron siyang Q R. I-scan ko to kung anong model to na battery. Yan o. I-scan ko to. Yan. So, ayan guys. I-scan natin tong ating battery. Tingnan natin kung anong klaseng battery to. Yan. Yun. Walang product lumabas. Parang peke ah. Wait lang. <clears throat> Tingnan pa natin. Ito. Ito. Uy. Wala din lumabas. Tingnan. Aray ko. Walang lumabas. Ayun. Pangit ng unit. Lumabas na, wala lumabas na kuan, specs niya sa battery. Anong klaseng battery to? Kayo guys, kung may alam kayo, sabihin nyo sa akin. Comment nyo dun sa baba. Awareness lang kung bibili kayo ng ganito. <clears throat> Yan.